Hindi talaga matatawaran ang pagkakilig ng mga fans kay Donny Pangilinan at Belle Mariano. Dahil naman sa talaga namang sila ay isa sa the best love team ng kanilang henerasyon. Marami talaga ang sumusuporta sa kanilang mga fans dahil sa kanilang great chemistry. Kaya naman silang tinaguri ang most popular love team at the new generation love team. Kaya din sila binansagang DonBelle ng mga fans. Marami na rin silang pinatunayan. Kaya naman lahat ng mga fans ay nais na sila ang magkatuluyan. Lalong nakakakilig during the Star Magic All-Star Games 2025 kung saan ay nandun si Donny at Belle Mariano. At ating alamin ang nakakakilig na ginawa ni Belle para kay Donny na napakagaling niyang cheerleader para kay Donny Pangilinan. Ating alamin. Isa sa maituturing talaga na the best love team at pinaka-popular love team sa kanilang henerasyon ay walang iba kundi ang love team ni Belle Mariano at Donny Pangilinan. Kaya tinawag silang DonBelle ng mga fans. Lahat kasi ng kanilang pelikula at teleserye ay talaga naman tinangkilik ng masa. Kaya pati mga endorsements ay talaga namang marami ang kumukuha sa kanila. Marami na rin silang napatunayan. Kaya naman mahal sila ng masa at ng mga netizens. Dahil sa galing nila bilang artista ay talaga naman pinahanga nila ang karamihan. Kaya naman mahal na mahal sila ng mga DonBelle fans. Kaya naman hindi sila nawawala ng proyekto sa ABS-CBN. Kahit na magkahiwalay for the meantime, ang love team ni Belle at Donny ay tinangkilik pa rin ng masa ang kanilang individual projects tulad na lang pag-guest ni Donny sa PBB. Sila rin ay nagkaroon ng Best Love Team Award sa Guillermo Foundation. Dito mo makikita ang support nila sa isa't isa as a love team. Kaya naman deserve nila lahat ng awards na kanilang napanalunan. Ngayon ay may kanya-kanya ng project muna individually si Donny at si Belle Mariano.
Ngayon ay may ginagawang pelikula si Belle Mariano kasama ang Diamond Star na si Maricel Soriano, Piolo Pascual at iba pa. Malaking proyekto ito na talagang aabangan dahil ang direktor ay walang iba kundi si Cathy Garcia Molina Sampana na alam naman natin pag gumawa ng pelikula ay talagang iconic. Samantalang si Donny ay may malaking proyekto na rin nakalaan sa kanya na aabangan din ng masa. Kaya naman ay marami ang masaya sa individual projects ni Belle Mariano at Donny Pangilinan at dito mo makikita na isa silang magaling na aktor kahit hindi sila magkasama. For the meantime ay busy si Belle Mariano sa paglilipat sa kanyang bagong bahay. Sabi nga niya ay ito ang dream come true, ang dream house niya para sa kanyang pamilya na natupad na nga ni Belle. Deserve naman ito ni Belle dahil napakasipag niyang aktres at ginagawa niyang lahat para maibigay ang kanyang dream house sa kanyang pamilya. At very supportive naman si Donny kay Belle Mariano, kung saan ay nakita pa nga siyang pumunta sa bahay ni Belle Mariano. Makikita nga sa larawan na kasama ni Donny ang mga magulang ni Belle Mariano. Samantalang ay very busy ngayon si Belle Mariano sa pag-cheer kay Donny Pangilinan dahil sa kanilang Star Magic All-Star Games, kung saan nagaganapin ito last Sunday, July 20 and up to now sa Araneta Coliseum. Makikita dito kung gaano ka-supportive si Belle. At kitang-kita din dito sa videong ito ang pagiging supportive cheerleader ni Belle Mariano kay Donny. Sino naman ang hindi gaganahan para maipanalo ang laro? O di ba ang sweet-sweet nilang dalawa? Anong masasabi nyo sa dalawang ito? Kitang-kita pa ang captured moments ng dalawa na napaka-sweet. At kitang-kita rin sa video na kayakap ni Donny itong si Belle Mariano. O di ba naman, kahit sino naman talaga ay magkakaroon ng lakas ng loob at ng inspirasyon para ipanalo ang kanilang laban, lalong-lalo na nung magsalita si Belle kay Donny. O di ba? Makikita dito ang masaya at nakangiting si Donny sa surprise na pagsasalita ni Belle Mariano sa kanya na nagbigay ng good luck sa kanya. At eto naman, kilig na kilig si Donny. Kaya lahat naman din ng fans ay kinikilig sa dalawang ito. Sabi nga nila ay talaga namang supportive sila sa bawat endeavor at bawat ginagawa ng bawat isa. Sana daw sila na ang magkatuluyan sa bandang huli. Kaya abangan na lang natin ang iba pang updates at kilig moments ng DonBelle. Please don't forget to like, share, and subscribe. Bye!